Arestado ang isang rider ng motorsiklo matapos dumaan sa isang police checkpoint sa Maynila. Ang motorsiklo pala nito, nakaw. Narito ang report ni Haji Rieta.
Hindi inakala ng isang lalaki ng pagtakbo niya sa isang checkpoint sa Espanya sa Maynila pasado alas 6 kagabi ang magiging mitya ng kanyang pagkaaresto at pagkakabuking na nakaw ang sinasakyan niyang motor. Sa report na nakuha ng Manila Police District mula sa Highway Patrol Group ng PNP, Pebrero 2008 pa raw nang mawala ang motorsiklo sa Pulilan, Bulacan.
Meron nga kaming sinita na isang motorsiklo na yung driver ay walang helmet at nung pinara namin, hindi siya huminto at nagkaroon kami ng maikling habulan.
Tanging student license ang naipakita ng 24 anyos na si Ronil Regala. Nang hanapan ng dokumento ng motorsiklo, tanging photocopy ng ORCR lang ang nailabas nito, kaya nagduda na ang mga otoridad.
I-verify namin yung dala niyang papeles at sa initial verification namin sa Highway Patrol Group ay lumalabas na stolen vehicle yung motor. Siya ay stolen while parked.
Sinubukan namin kunan ng pahayag si Regala pero hinarang kami ng mga nagpakilalang mga kaibigan niya.
Ano ba yun? Isang ganun lang na step na sa bahay namin, huli agad, walang damit daw, bagaan siya. Oh. Tapos pagbibintangan nilang ano na, anti-carnapping na, kaso niya.
Tulad ng ibang sasakyan, ang mga nakaw na motorsiklo karaniwang iniibang itsura para hindi na makilala. Ang isang ang ito, sinira na ng panahon dito sa istasyon.
Ilan lamang ito sa mga motorsiklo na bineberipika ng pulisya kung ang mga ito ba ay nakarnap o hindi. At dahil nasa University Belt area ang stasyon ng pulisya, aminado sila na marami silang mga natatanggap na reklamo ng mga nawawalan ng motorsiklo at ang karamihan ay pag-aari pa ng mga estudyante.
Kaya naman payo ng pulisya,
Bantayan nila maigi yung motorsiklo nila at huwag basta-basta magpaparada doon sa mga lugar na medyo ilang, no, maaaring walang tao o kaya kung may tao man ay siguraduhin nila na yung motor nila merong safety device.
Posibleng maharap sa reklamong paglabag sa Anti-Carnapping Act si Regala. Para sa Unang Balita, Haji Rieta reporting.